Oh no, so different from the previous.
Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Ayan, puno-puno na talaga. Oh no, so different from the previous. Lahat ng aisles, puno. O, diba? Gandang mag-shop. Good morning, everyone. This is Tita Barla again. Welcome to my channel. Namili tayo ngayon sa Sales Daily. Today is June 23. June 23. So, ayun. Kita nyo naman yung aisles, no? Mga rack, punong-puno. Di tulad ba dati? Na-mention ko to last 3 months ago ata. Yun bang may sikwa na nagalit sa mga staff? Mula noong parang nagbago na ang pananaw ni Sales Daily. Puno-puno na lagi. Di tulad dati ba na parang bungi-bungi. Kala ko talaga is walang mga staff, kung leave, nakaganon ba. Kasi Sales Daily is kumbaga umaasa lang sila sa mga promodizer. Eh, hindi naman lahat ng promodizer nakatambay sa iyong lugar. Kasi nga is, di ba nagpo-promo sila, palipat-lipat sila ng tindahan. So, iba talaga. So, yun ang ano ko ngayon. Iba talaga pag ang management ay may, tawag nito, may malasakit ba sa iyong item, sa iyong product. Kasi nung time na yun nga nagalit yung sikwa, nag-uusap-usap yung mga staff, sabi nun, narinig ko lang doon sa counter kasi iba yung manager, dapat sana daw is nag-iikot. Nandun lang siya sa loob ng opisina, kaha lang ang kumbaga binantayan niya kung tatawagin sila ng mga pang-faboid. So ayun, iba talaga pag may malasakit ka. So mula noong nagalit yung sikwa na yon, lahat ng rack punong-puno na, laging may refill kasi nag-hire sila ng marami pang staff ba. So every time na papasok na, nagustuhan ko na sila. <laughs> Kasi dati, sus, kung sabi ko, pang ilang beses ko talagang sinabi na kung meron lang sanang mas mura pa doon ako kasi pagpasok mo pa lang dito sa loob doon sa bandang mga plastic wares, Diyos ko, nangangamoy panghi, di mo alam kung Kung i-continue mo bang pag-grocery, tapos yung CR, as in, ang dumi-dumi, tapos itong mga dilata, yung mga items na bigla ka na lang sisigaw. Dati ha, bigla ka na lang sisigaw lang nawala sa oras. May mga items kasi na nagbutas-butas na. Yung dati to ha, may mga items na yung mga rack hindi lang pinunasan, tapos may mga ipis na naggagapang-gapang. Talagang ito talaga yung experience ko dati, no? Ngayon, super linis na, super punong-puno, talagang napaka-wow talaga.
Hindi ko lang To
Na vlog ng mga unang mga linggo nito kasi parang natutuwa ako ba na wow, ang punong-puno. Ngayon lang talaga ako nakapag-chance na binibidyohan ko to. Kasi ibang-iba na talaga siya. Kahit sino sabi talaga, akala lang daw nila is nag-rearrange. Sabi ko hindi, parang punong-puno na talaga. Parang pwede ka nang hindi nalilipat ibang tindahan. Kaso meron talaga silang stocks na wala dito sa kanila. Or may stocks man sila, mas mura pa din yung isa. So lilipat pa din ako kahit papano. <laughs> Advice ko lang based on this experience ba sa mga baguhang nagninegosyo, to the newbies in the business, na always, always kayo as the owner or the management, always be on guard, always be present sa establishment ninyo to manage. If you have a helper, may katuwang kayo, okay ang katulong, pero always ikaw din, huwag mong iasa sa kanila. Ikaw talaga ang magmamanage. Iba kasi yung may malasakit. I was looking for a 10 ounce plastic cup, kaso wala dito, so akyat ako sa taas sa Novo. Magkaiba kasi ang may-ari itong baba. Si Sales Daily nag-rent lang kay Novo. Oh, wala, wala dito. Andito yung, oh, dami. Sa Novo na talaga to. Oh wow, madami dito sa taas sa Novo. Tag, yan, dami silang plastic wares. Itong yellow ang 10 ounce. 27 yung tag sa system. Pero sa sticker dito is 30 pesos. Ayan. Diyan lang o, paakyat. Kuha pa ako ng tatluhin ko.
Tas,
Ayan, puno-puno na talaga.
Oh. Sandali, may hinanap akong tubig. Walang absolute. Oh. Sandali. Ah. Walang absolute. Ah, 3,000. Mura ne. Oh, sagad to the max. Magre-refill tayo. Magtakal-takal na naman tayo ng ating oil. Kasi hindi ko nga kaya ibuhos tong isang galon. <laughs> So, nilagay ko lang yung mga kalahati. Kasi wala si husband. So, ang sabi din kasi, pag masobra na daw tong madami, kumbaga mabigat na, yun bang hindi maiwasan may tagas ng konti. So, paunti-unti na lang yan para magre-refill. Itong si Minola, nabuhos kong lahat. Kasi iba naman tong size eh. 10 kilos lang to. Ito parang 25. Di ko mabuhos lahat. Pero ito, okay lang to kung madamihan. Pero ito, sabi, pag plain water lang, kahit puno to dito, okay lang. Pero napansin namin, pag si oil, pag andan dito, para kasing nakalimutan ko kung anong tawag doon, basta tataga siya. Thank you for watching, everyone. See you!